Mga kumartes, good morning. Hindi na ako makakatulog kasi alam niyo na pag galing night shift, pag sa gabi hindi ka na makakatulog. Punta tayo sa labas. Tingnan natin kung naulan na. Ayan, hindi pa naulan mga kumarites. Sana lumihis na yung bagyo. Madigim lang. Pero alam mong nagbabadya ang pag-ulan. Maganda pa yung panahon. Pero madilim. Tara muna magkape. Mga kumarites, hindi pa naulan. Ako ay nagugutom. Tayo ay magsasangag ng kanin. Ang dami namin bahaw. Nagugutom na ako. Tara, tayo ay magluluto. Ayan mga kumarites, ang dami nating bahaw. Siyempre, lalamasin natin yan. Na ginawa ko ng kamay ha. Yung asawa ko tulog pa, alas sais pa lang ng umaga. Natulog lang siguro ko two hours. Hindi na ako makatulog. Ewan ko ba, ang hirap na matulog pag galing pang gabi. Tapos bukas pang umaga na naman tayo. Makakapasok tayo depende sa panahon. Kung maganda ang panahon bukas. Early O T kami tomorrow. Yan, lamas na. Sasangag tayo. Ng butter at saka bawang. Ganyan lang ako mag-isa. Pero pag trip ko minsan naglalagay na ako ng hotdog, ng longganisa. Pero plain lang yung gagawin natin. Lalagyan lang natin siya ng itlog. Luto na rin ako mga kumarites ng skinless longganisa. Yan. Ito yung Joshua skinless longganisa. Partner ng ating sinangag. Siyempre, hindi mawawala ang ating egg sa ating sinangag. Gusto ng asawa ko yung malasado, yung hindi masyadong luto yung pula. Kaya ganyan-ganyan lang. Wisik-wisik lang ng langis sa ibabaw. Ayan mga kumartes, luto na ang ating sinangag, itlog at langganisa. Kain tayo. Kong mag-mic para rinig niyo ako. Yan, kakain na tayo mga kumarites. <laughs> Madaling araw, nagkukuluan yung tiyan ko. Nagutom. Ang kinain ko lang naman kahapon ay yung tofu square. Yan, ito yung ating sinangag. Itlog at saka skinless longganisa. Niyayakag ko na yung asawa ko kumain. Mamaya daw siya. Pero sabi ko, una na akong kumain.
Kasi nga gutom na ang person. Hindi pa naulan mga kumarites, kaya habang hindi pa naulan, mamalengke na kayo, bumili na kayo ng mga pang-ulam nyo. Ako kahapon, galing na ako sa palengke. Hindi na ako masyadong nakapag-vlog doon, gawa ng ang dami kong bitbit. Hindi na makapag-video ng ayos. Pero kahapon, pagkaawas ko, galing trabaho, ano ako umawas, eight thirty, nakarating na ako eight ten. Nag-tricycle na lang ako papuntang bayan. Masama pa, sa K F C pa ako binaba, hindi pa ako diniretso doon sa may loob ng palengke, eh di ako'y naglakad laang din. Kulang ako ng ketchup. Di ayun, naglakad din ako papasok pa doon sa loob ng palengke. Nagdala na ako ng, wala pang sahod yung asawa ko, pero inuyanan ko muna para makabili nga kami ng ulam. Kasi Sabado pa yung sahod niya, alangan namang antayin ko pa yun. Eh, babagyo nga eh. Kailangan may stock na agad tayo ng pagkain. Nagdala na ako ng eco bag sa loob ng aking bag. Tapos yun, madali lang ako. Wala pa akong isang oras sa palengke. Kung ano lang yung, hindi na ako masyado nag-iikot sa palengke. Kung ano lang yung kailangan ko, yun lang ang binibili ko. Naglista na ako nung kapon, nung naka, ano, bago ako mamalengke, naglista na ako ng mga bibilhin ko. Hmm, sarap. Kain tayo. Gusto ko sa sinangag yung ganito, yung dry. Wala dito yung aking anak, nandoon sa aking biyanan. Mamaya kakaunin. Sana ganyan na lang yung panahon. Sana hindi na umulan. Kahapon dapat mag-grocery tayo. Nung hapon. Kaya lang nakatulog ako. Tingnan natin kung makakapamili tayo mamaya. Pero ingat sa mga ano, kasi may signal number five sa ibang lugar. Mm. Napapakita ko sa, sa inyo. Hmm, chika minute na naman. Kaya nga kumarites kayo naman. Chichika ko sa inyo kasi wait lang, inom na akong kape. Nung nakaraan, yung, yung aking anak, Birthday nung ka-M U-han. Nag, ano, nag-S M daw sila, hindi ko pinayagan kasi may pasok na bukasan. Maktol na maktol ang person. Pinagmaktulan ako. Sabi ko, hindi pwedeng ikaw lagi ang masusunod. Ikaw pinapayagan ko, pero dapat lagi may, may limitasyon ga, mga kumarites. Hindi pa laging oo lang ng oo. Basta gusto niya, eh, pinapayagan ko. Pinayagan ko na nga siya na mag, magganyan-ganyan. Samantalang nung ako, high school, yung bawal akong magganyan-ganyan. Eh di ayun, paalam na mag-S M, hindi ko pinayagan. Pinagmaktulan ako magaling, mga kumarites. Iba talaga pag nagpapalaki ka na ng binata, ano? Talagang, ano na, tigas ang ulo. Di syempre, nagalit ako. Sabi ko, hindi pwede. Ayusin mo muna yung pag-aaral mo. Kaya hindi ko pinayagan, ang daming sasagutan sa Kumon. May mga assignment. Tapos pag napaano, hindi na maiintindi. Minsan hindi nagsasagot, kaya naiinis ako. Sabi ko, papayagan kita kung maigi sana yung grades mo, yung mga grades mo. Pag-igihin mo na kako ang pag-aaral. Sabi ko, papayagan ko naman siya, pero wag yung may pasok na. Kasi may pasok na, may kinabukasan may pasok yun eh. Lunes ata yun. Sabi ko, araw nang walang pasok. Sabado, kaya Linggo. Tsaka niya yakagin kasi nga birthday daw. Birthday daw. Wala akong pakialam kahit birthday pa yan. Di ano, sabi namin, pwede namang belated, ganyan. Pinagmaktulan ako magaling, mga kumarites. Sa iyamot ko talaga. Sabi ko, tumigil ka kung gusto mo. Sabi ko sa kanya, pwede siyang tumigil ng pag-aaral kung ako'y pagmamaktulan niya ng magaling. Hindi naman naimik, pinagagalitan ko. Sobrang stress kasi ako, mga kumarites, yung pagod na pagod ako galing trabaho, tapos pagmamaktulan ka, naiyak mo talaga ako. Di yun, ako naman, pag nailabas ko naman na yung galit ko, wala na, okay na ako. Di ayun, syempre po, ang, ang mami, palibasa siguro isang araw ata hindi nag-iinimik, maktol na maktol, ang maktol na maktol talaga yung anak ko. Di, mga siguro pa dalawang araw hindi na, okay na. In order, <laughs> syempre, bilang mabait na mami, yung kanyang crush, ay binilhan ko ng ano sa TikTok kasi birthday daw. Birthday nga eh. Wala siyang regalo. Eh di ako nang bumili. Kita niyo to. Ang ganda. Ito yung in-order ko dun sa kanyang crush. <laughs> Supportive. Supportive naman ako. Pero may mga ano talaga na minsan di ako pumapayag. Pinapayagan ko naman siya. Pero pag hindi pwede, hindi pwede. Huwag makulit. Yun ang akin. Pag hindi pwede, bawal. Huwag nang makulit. Ganun. Ayan o. Oh, in order bilang pambawi. <laughs> Ayan. Kasi nag-i-improve na din naman siya sa School niya sa Kumon. Pinagmamasdan ko siya magsagot. Dire-diretso na, hindi na nagbibilang sa kamay. <laughs> So, ayan guys. Ang cute! Di ba ang ganda? Tingnan nyo. Ano siya? Pardible na may heart. Ang ganda. Stainless steel siya kaya hindi siya hindi siya ano, hindi siya kukupas. Lalagay ko yung link kung saan ko to in order. Galing pa tong overseas eh. Kaya medyo matagal dumating. Tanggalin ko to. Ito is stainless steel din. Hindi ako nagsusuot ng totoong ginto. Wala naman tayong totoong ginto. Charot. Puro mga stainless steel lang yung sinusuot ko. Yung kahit maligo ka, hindi siya nakupas. Ito yung akin, oh. Lagi ko itong sinusuot din sa pagligo, hindi naman siya nakupas. Ano siya, yung San Benito. San Benito to mga kumarites. Stainless naman siya. Stainless steel din siya. Gusto ko yung mga ganon kasi hindi nga nakupas. So, itatry natin to. Yung ibibigay, <clears throat> ibibigay ng aking anak dun sa kanyang crush. Ba, may paganto ang mami. Oh, wait lang. Wala, ang ganda, mga kamarites. Ewan ko kung kita niyo. Ayan, oh. Ang ganda. Akin na lang. Huwag ko na lang ibigay. <laughs> Hindi ibinigay. Ang ganda. Hello, ang cute. Ang ganda mga kumarites. Oh, ang shala. Oh, tingnan niyo maigi. Pardible siya na meron siyang heart. Ay, ang ganda. Akin na lang. Huwag ko nang ibigay. <laughs> Ang galit ng aking anak. <laughs> Pag di ko binigay. Ang ganda, guys. Oh, ang cute. Type ko. Ayan. Suot muna natin habang hindi pa naibibigay. T B K siya. Dun sa T B K ko siya in order. Parang mall din siya. Alam niyo. Al- alam niyo pag na-order ako mga mall, ganyan. Tapos yan, dito nakalagay. Mamaya dito natin siya ilalagay. Para shala. Ang galing. Pinakita ko naman sa anak ko. Wala lang siyang reaction. Hindi pa naman kasi nga seryoso. Diyos ko, crush-crush lang. Diyos ko po. Sabi namin mag-focus muna sa pag-aaral. At ayusin muna ang kanyang mga grades.
So, ayun lang mga kumarites. Kakain muna tayo. Mamaya, magbablog tayo kung anong update natin dito, kung naulan na ba o ano. Ayun lang. Yan, ito siya mga kumarites, oh. Kulay violet yung nasa gitna niya. Nilagay ko na dun sa box. Di ba ang shala? Ang cute. Bibigay ko pa ba? Wag na. Akin na lang to. Charot. Ang dami kong tiklopin damit. Akala ko kasi uulan na kahapon. Titiklop tayo ng mga damit. Ang ganda, oh. Ayan, ilalagay ko na lang to sa comment section. Baka maibigan nyo din. Mura lang to. one hundred fifty plus ata. Oh, di ba ang cute? Ang ganda.